Sinong ano natin? Okay. Magpapasolo to. Ano to? Bias mo sa Bini?
Si Mika.
Mika! Okay! Ito daw, tinuturo ka. Sino gusto mo sa Bini?
Isabaw mo sa kanin ang ihi ng kambing!
Okay. Hi! Taga saan kayo? Makati! Okay. Sino ang style sa Bini?
Malupit pa sa malupit! Ako po si Bini Colet!
Wow! Wow! Grabe!
Maria Nicolette Vergara!
Lalaki po si Chow Lang, di po siya buntis! Ano? Ano daw? Ako, sorry, the tita cannot keep up. Ay, ibang, baka ibang girlfriend kasama mo. Ay, hindi na, okay. <laughs> Baka iba, baka iba yung ka-date. Sorry. Ah, yes. What's, where are you from, dear? Guys, anong pangalan mo? Guys, si Ziv, may camera ba tayo kay Ziv? Walang ka-date si Ziv tonight. Baka dito niya mahanap. Baka, daming fan si Mika. Oo nga. Meron pa ba dyan? Ikaw, Tita Joanna, sino bias mo sa Dadon? <laughs> Iba pala. Dadon. Sino bias natin sa Dadon? Guys, mamaya ang flight niya sa Boracay, three A M. Grabe! Wow! Grabe, nabina ako, pero grabe ang energy. We love the energy. Sino? Joanna! Aya! Stacy! Gwen! Maloy! Dapat ang energy mamaya mas mataas dyan, ha? Okay.
Taga Batangas po!
Batangas!